So hey guys, for today's video na po ko ipakita sa inyo ha nga nindot nga lugar, no? Nindot nga landscape nga ato makita diri ah. Dili ni sa Davao City, dili ni sa Cagayan, kundili naa ni sa Nasipit. Ah. Sa bag-o nakadungog diha, naa ni sa Nasipit, Hagimitan. No, Barangay Hagimitan, Nasipit, Agusan del Pakita na to kung unsa ka nindot. Nakita niyo na unsa ka nindot ng bukira. Nawa. Pagkaninduta kayo. O kung na kay problema nga maagian, arang ninduta kay ni. Oh, samot nag ganahan kag mag-camping. Kung ganahan ka mag-camping, guys, pwede na mo mag-camp diri. Nya sa bayan like nature na yon. Okay kayo. Okay kayo. Day, naka problema. Ikura rin mo diri. Ano yun? Talantaw ni ka na yun. Sa mga bukid. Kita na to niya. Lantaw ta. Di ba? So kung ikaw wala kasayo diri sa Barangay Hagimitan, Nasipit, Agusan del Norte. Diri ana, anhin na mo diri. Let's go.
Kahit kailanman di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.